Nang marinig ang balita na isang mayaman at maraming ari-arian na kuya ay nagtanong tungkol sa babaeng pinapangarap niya, ang binatilyong may kulay ginto na buhok na ito ay prangkahang sinabi na hindi pa siya nakakita ng isang taong kasing sama nito. Ang mga babae na marumi ay walang sinuman ang makakayang sumalo. Ngunit sa sandaling ito sa puso niya ay labis siyang nag-aalala at balisa. Bakit biglang lumitaw ang maraming tao na nagkagusto sa atin niyang kapitbahay? Bakit biglang dumagsa ang mga karibal sa pag-ibig na kasing dami ng hukbo ni Yuan? Batay sa kaalaman sa kasaysayan ng labanan sa Ilog Bihid, ang binatilyo ay agad na pumunta upang hanapin ang ama ng babaeng pinapangarap niya upang ireserba muna ang posisyon ng manugang. Tiwala siyang ipinahayag na siya ang kasintahan ng kanyang anak. Ngunit naniniwala siyang hindi mahal ng kanyang anak ang mga batang lalaking tulad niya, kaya di tumalikod siya at umalis. Ngunit isang salita mula sa binata ang nagpatigil at nagpagulat sa ama. Dala na ng kanyang anak ang dugo niya. Sa oras na ito, ang magandang babaeng si Tang Weiwei ay tumawag at nagtanong kay Linran kung nasaan ang aklat na kailangan niya. Hindi na kailangan ng 1 minuto at 30 segundo para mag-isip. Agad na sumagot si Linran. Ang aklat ay nasa pangalawang hanay ng libro mula sa kaliwa, binibini.